Hi guys, ganito sa amin guys, oh. Tingnan mo guys ang dagat. Sa akin niya, oh. Hinubad ko na yung sapatos para lang makalusot tayo sa dagat. Ito po ang kalsada namin. Talagang <laughs> kawawa kami dito. So ito, tingnan nyo. Tubig. Abot na, oh. Kanina tagatuhod. Tagatuhod to kanina. Tinanggal ko na yung sapatos para makadaan dito. Mabasa naman. Wala si Ruhan, oh. Batang dagat.
Hi, Rowan. Rowan, nasa pantalan sila. Yung sa bahay, boy, malapit na yung tubig sa may higaan natin, sa ilalim.
Dito guys, so abot na rin tubig sa dagat, oh, sa kalsada.
Abot na sa ka.
Katuhod, dagat, ang katuhod.
Pa, yung kahoy. Inanod na ng dagat.
Malakas ang alon. So, ito si Nay Muning, oh. Kumakain, walang ulam. Yan, si kumakain si Nay Muning, oh, walang ulam. Yung senior citizen. Walang ulam po.
Ay, nay muning. Ay, bata. One. Madumi naman dyan, one. One, doon ka sa dagat. Ala, daming
Ito, ang pare ko ay Kulapo Boys yan.
nag-session. Ano yung bahay natin? <laughs> Nandun sila sa pantalan, ano? Bam. Bam, nasa pantalan sila, Bam. Hi, Kuya Toto. Dito sa abot na ba sa bahay nyo? Sa amin nga din, no? O, tuhod na yung tubig. Katindi. Abot na kila mama, boy. Umapaw na.
Mamaya pa siguro hunas. Hmm. Dali na. Ay, basa na si papa mo. Isira na yung plug, oh, pati school, tubig ng school na.
Yan. So guys, ito ang bahay namin. Lutang na sa ano, dagat. Ito, dagat.
Basura na, oh. Ang daming basura.
Ito bahay namin. Tagpi-tagpi lang ah. Ito ang dagat, oh. Sa baba, dagat ito.
Di may school. Pasok na ng tubig.
Ito sa eskwelahan guys, oh. Ito naman natin, oh. Dito ka mag-video. Ito naman ang eskwelahan guys. Ang daming tubig, oh. Dagat po yan, dagat. Yan. May bakod naman to. Kawayan. Ito. Grabe ang dagat dito. Oh, hanggang dito, oh, sa likod, oh. May mga bahay. May lutang din. Ito ang namin dito. Ay, grabe ang nakalutang. Baba lang. Grabe ang dagat.
Kain na tayo.
Oh, so hanggang dito na lang guys. Please subscribe to my channel, Kuya Tatsuki Adventure. Maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you so much. Love you.